Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakamainit na paksa na pinag-uusapan ng maraming Pilipinong pensyonado, ang balitang lumalabas tungkol sa umano'y schedule ng SSS at GSIS pension ngayong Nobyembre 2025, kasama pa ang sinasabing 12,000 peso one-time payment na ipinamimigay na raw. Marami na ang nagtatanong, totoo ba ito? Kailan eksaktong matatanggap? At sino ang makikinabang dito? Dahil ang isyong ito ay may direktang epekto sa milyon-milyong Pilipino, kailangan natin itong himayin ng malinaw, matino, at walang halong pang-akit o haka-haka. Unahin natin ang pinakamahalagang tanong, totoo ba talaga na may 12,000 peso one-time payment para sa mga pensyonado ngayong Nobyembre? Ang sagot, sa ngayon, wala pang kumpirmadong opisyal na pahayag mula sa alinman sa dalawang institusyon na nagsasabing may ganoong eksaktong halaga na ipamimigay. May mga lumabas na balita at social media posts na nagsasabing pinamimigay na raw, pero kapag sinuri mo ng maigi, karamihan sa mga ito ay walang pinanggagalingang dokumento o memorandum mula sa mismong SSS o GSIS. Kaya kung makakakita kayo ng mga post na may headline na parang sigurado, tandaan ninyo, hindi lahat ng maganda ay totoo, at hindi lahat ng kumakalat ay galing sa opisyal na pinagmulan. Gayunman, hindi rin natin masasabi na imposibleng magkaroon ng dagdag o special payment sa hinaharap. May mga pagkakataon sa mga nakaraang taon na nagbigay ang pamahalaan ng mga one-time assistance sa mga pensyonado, lalo na kapag may national emergency o kapag may bagong batas na nagbibigay ng dagdag benepisyo. Ngunit karaniwan, ang ganitong mga programa ay may malinaw na proseso, may guidelines, at may specific na petsa ng paglalabas. Hindi ito basta ipinapahayag sa social media ng walang basehang dokumento o press release. Kaya kung sakaling may totoo ngang 12,000 peso one-time payment, siguradong maglalabas ng opisyal na anunsyo ang SSS at GSIS bago ito ipatupad. Ngayon, bakit nga ba madaling kumalat ang mga ganitong balita? Ang sagot ay simple, dahil maraming Pilipino, lalo na ang mga senior citizen at retirado, ang tunay na naghihintay ng dagdag tulong. Sa harap ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, gamot, at serbisyo, malaking ginhawa ang kahit isang beses na dagdag na bayad. Kaya kapag may lumabas na balita tungkol sa extra 12,000 peso, mabilis itong kumakalat, at marami ang agad na naniniwala. Pero dito pumapasok ang halaga ng pagiging mapanuri. Dahil kapag mali ang impormasyong pinaniniwalaan, kadalasan, may kapalit itong dismaya, kalituhan, at minsan, naloloko pa ang ilan sa mga scam o peking application form.
Isa sa mga dapat bantayan ng bawat pensyonado ay ang kanilang sariling account at record. Para sa mga kasapi ng SSS, tiyaking updated ang inyong contribution record at nakarehistro kayo sa kanilang online system. Ang mga nakakatanggap ng regular na buwanang pensyon ay karaniwang may maayos na daloy ng bayad, ngunit kung may pagbabago sa schedule, karaniwang inaabisuhan ito ng maaga. Ganito rin sa GSIS, ang mga pensyonado ay may access sa kanilang sariling information system kung saan makikita ang detalye ng kanilang pension release. Kung may anunsyo tungkol sa dagdag na bayad, ito ay lalabas sa mismong portal o ipapadala sa opisyal na email o text notification ng miyembro. Sa mga nakaraang buwan, may ilang hakbangin ng pamahalaan upang pag-aralan ang posibleng pagtaas ng pensyon, lalo na sa gitna ng patuloy na inflation. May mga mungkahi sa Kongreso at sa mga economic planning bodies na pag-aralan ang karagdagang tulong pinansyal sa mga retirado, dahil maraming senior citizen ang hirap makasabay sa taas ng presyo ng bilihin. Ngunit tandaan, ang mga ganitong hakbang ay dumaraan sa proseso, may deliberasyon, may pondo, at may timeline. Kaya kahit posibleng magkaroon ng dagdag na bayad sa mga darating na buwan, hindi ito agad-agad na naipapatupad ng walang malinaw na desisyon ng gobyerno. Kung sakali mang magkaroon ng one-time payment, napakahalaga ring alamin kung sino ang kwalipikado. Hindi lahat ng pensyonado ay automatikong makatatanggap ng dagdag na bayad. Minsan, may partikular na kategorya lamang na sakop, halimbawa, old age pensioners, disability pensioners, o mga nakatanggap ng partial retirement. Mayroon ding mga benepisyo na depende sa tagal ng kontribusyon o halaga ng ibinayad noong panahon ng pagtatrabaho. Kaya huwag agad mag-assume na lahat ay makakatanggap ng pare-parehong halaga. Mahalaga ring tandaan na kung sakaling may dagdag na pension o one-time payment, automatikong ipinapasok ito sa parehong bank account kung saan natatanggap ang regular na pension. Hindi kailangang mag-apply online, hindi kailangang pumila, at lalong hindi kailangang magbayad ng kahit anong processing fee. Kung mayroong mag-aalok sa inyo ng application form o registration link para raw makuha ang 12,000 peso, magduda ka agad. Karaniwang modus ito ng mga scammer na ginagamit ang pangalan ng SSS o GSIS para mangloko. Kapag may duda, mas mabuting tumawag o bumisita sa opisyal na tanggapan para makasiguro. Ngayon, pag-usapan natin ang mas malalim na bahagi nito, bakit mahalaga sa mga Pilipino ang malinaw na impormasyon tungkol sa pensyon. Dahil para sa karamihan ng ating mga lolo't lola, ang pensyon ay hindi luho, ito ang pangunahing pinagkukunan ng pambili ng gamot, pagkain, at pang-araw-araw na pangangailangan. Kapag may kalituhan o maling impormasyon tungkol dito, hindi lang ito simpleng isyu ng pera, kundi isyu ng kabuhayan at dignidad.
Maraming senior citizen ang nakararanas ng matinding stress kapag hindi malinaw kung kailan matatanggap ang kanilang bayad. Kaya tungkulin ng bawat isa sa atin, lalo na ng mga mas bata, na tulungan silang maunawaan kung ano ang totoo at kung ano ang hindi. Kung sakali mang magkaroon ng dagdag na 12,000 pesos sa hinaharap, napakahalaga na ito ay magamit ng maayos. Huwag agad ubusin sa mga bagay na pansamantala. Maaaring ilaan ito sa pagbabayad ng utang, pambili ng maintenance na gamot, o maliit na puhunan. Ang dagdag na tulong, gaano man kaliit o kalaki, ay magiging tunay na kapaki-pakinabang kung may disiplina at tamang pagpaplano. Tandaan na ang layunin ng pensyon ay mapanatili ang dignidad ng isang taong buong buhay na nagtrabaho, hindi lamang para makaraos, kundi para mabuhay ng maayos sa pagtanda. Sa kabuuan, dapat nating tandaan na ang impormasyon tungkol sa SSS at GSIS pension ay laging dapat manggaling sa opisyal na sanggunian. Huwag tayong padadala sa mga mapang-akit na post o video na nagsasabing ipinamimigay na. Hangga't walang opisyal na pahayag mula sa mga ahensya mismo, manatiling mapanuri at huwag magpapadala sa hype. Kung totoo man ang 12,000 peso one-time payment, siguradong lalabas ito sa tamang panahon at sa tamang paraan. Pero hanggang hindi pa, huwag nating hayaan na ang kasabikan ay mauwi sa kalituhan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. At gaya ng lagi kong paalala, sa panahon ngayon na mabilis kumalat ang impormasyon, laging i-double check ang lahat ng balita sa opisyal na pinagkukunan. Ang tunay na katalinuhan ay hindi sa bilis maniwala, kundi sa tibay ng pag-unawa. Hanggang sa muli, mag-ingat kayo, at sana ay maging malinaw at mapayapa ang inyong araw. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at sa tingin ninyo ay nakatulong ito para mas malinawan kayo tungkol sa isyu ng SSS at GSIS pension, huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga bagong impormasyon at balita. I-click din ang notification bell para mauna kayong makaalam kapag may bago tayong upload. At tandaan, laging i-double check ang lahat ng impormasyon sa opisyal na pinagkukunan bago maniwala o magbahagi. Maraming salamat sa inyong suporta, at ingat po tayong lahat.